Hello, welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po ating tatalakayin ang iba-ibang at madalas na katanungan sa serbisyo binibigay sa mga senior. Halina panoorin natin ang video kong ito at kung bago kayo sa aking channel, subscribe, like and share at hit notification bell for my new video update. Let's start! Mga madalas itanong una, sakop ba ng 20% discount sa transportasyon ang mga ride-hailing apps tulad ng Grab at Angkas? Paano? Oo, itinatakda ng batas ang 20% discount sa lahat ng domestic public transportation, dahil ang Grab at Angkas ay itinuturing na public transportation, sakop sila nito. Kung ikaw ay isang senior citizen, nangangailangan ng Grab na mag-pre-register ka sa kanilang website bago ka maging entitled sa discount. Para sa Angkas, pareho ang proseso. Pangalawa, maaari ko rin bang gamitin ang 20% discount sa GrabFood at katulad na apps? Ang batas ay nagtatakda na ang 20% discount ay nalalapat din sa food delivery. Gayunpaman, ito ay nakikita lamang sa senaryo kung saan ang order ay ginawa sa pamamagitan ng telepono. Sa mga telephone orders, maaaring ibigay ng senior citizen ang kanyang senior citizen ID at kaya ang discount ay ibabawas mula sa kabuuang bill bago ang delivery. Ngunit, sa isang app, hindi ito dinisenyo o na-configure sa paraan na ang 20% discount ay ibabawas mula sa bill. Malinaw ang intensyon ng batas na ilapat ang discount sa food delivery. Ang GrabFood at katulad na apps ay para sa food delivery, kaya naman, dapat nalalapat ang discount. Sa website ng Grab, tinukoy nila na ang 20% discount ay nalalapat na sa Grab Food Delivery. Samantala, na-confirm na rin natin na ang Foodpanda ay nagbibigay din ng discounts para sa mga senior citizens. Para sa mga tiyak na instruksyon, pakirefer ang artikulo sa itaas. Ang mga kumpanyang nagbibigay ng food delivery sa pamamagitan ng app ay dapat na direksyonan na i-configure ang kanilang app upang payagan ng senior citizen discounts, kung hindi ay nababalewala ang intensyon ng batas. Pangatlo, may karapatan ba ang mga dayuhang matatanda na naninirahan sa Pilipinas sa mga senior citizen discounts at benepisyo? Hindi, malinaw ang batas, ang mga benepisyo at pribilehiyo na ibinibigay sa ilalim ng RA 9994 ay para lamang sa mga Pilipinong mamamayan na naninirahan sa Pilipinas at may edad na 60 pataas. Maaari rin itong mag-apply sa mga senior citizens na may dual citizenship, basta napatunayan nila ang kanilang Filipino citizenship at mayroong hindi bababa sa 6 na buwan ng paninirahan sa Pilipinas. Kaya, ang mga dayuhan, kahit na naninirahan sa Pilipinas, ay hindi kasama. May isang bill, SB 2832, na inihain noong ika-11 ng Mayo taong 2018 ni Senator Francis Pangilinan na naglalayong palawigin ang mga benepisyo at pribilehiyo sa ilalim ng Expanded Senior Citizens Act of 2010 sa mga dayuhan na 60, 60 taong gulang pataas at naninirahan sa Pilipinas. Gayunpaman, ang bill na ito ay hindi umusad sa Senado at hindi naging batas, kaya ang mga dayuhan ay hindi pa rin kasama.
Pang-apat, maaari bang magdala ng kasamang miyembro ng pamilya ang isang senior citizen kapag gumagamit ng express lane privileges, halimbawa, sa paliparan, bus terminals, at iba pa, ilang miyembro ng pamilya ang maaari niyang isama? Oo, maaaring magdala ng isang kasamang miyembro ng pamilya na hindi senior citizen ang isang senior citizen sa mga express lanes tulad ng sa paliparan, tren, at bus terminals. Ang patakaran ay isang miyembro lamang ng pamilya ang maaaring sumama sa senior citizen. Sa mga paliparan, partikular na itinatakda na isang miyembro lamang ng pamilya ang maaaring sumama sa senior citizen sa express lane. Sa mga tren tulad ng MRT at LRT, may mga priority areas na ibinibigay kung saan maaaring samahan ng senior citizen ang isang tao sa itinalagang lugar. Sa kasanayan at ayon na rin sa kumpirmasyon ng mga gwardya na nagbabantay sa itinalagang lugar, minsan ay pinapayagan ng dalawa o higit pang tao na samahan ng senior citizen sa itinalagang lugar kung hindi puno ang tren at hindi alam ng senior citizen ang kanyang patutunguhan. Kung hindi, ang sobrang kasamang tao ay hihilingin sumakay sa ibang cabin. Panglima, may kilala akong tao na nabigyan ng senior citizen card kahit hindi pa siya senior citizen. May mga parusa ba para sa taong ilegal na gumagamit ng card? Ano ang mga parusa? Oo, ang RA 9994 ay nagtatakda na ang sinumang lumabag sa mga probisyon ng batas ay papatawan ng multa na hindi bababa sa 50,000 piso, ngunit hindi lalampas sa 100,000 piso, at pagkakakulong ng hindi bababa sa 2 taon ngunit hindi lalampas sa 6 na taon para sa unang paglabag. Para sa mga sumunod na paglabag, isang multa na hindi bababa sa 100,000 piso, ngunit hindi lalampas sa 200,000 piso, at pagkakakulong ng hindi bababa sa 2 taon ngunit hindi lalampas sa 6 na taon para sa nasabing paglabag.
Ang sinumang tao na abusuhin ang mga pribilehiyong ibinigay sa ilalim ng batas ay papatawan ng multa na hindi bababa sa 50,000 piso, ngunit hindi lalampas sa 100,000 piso, at pagkakakulong ng hindi bababa sa 6 na buwan.
Kung ikaw ay isang dayuhan na lumabag sa anumang probisyon ng batas, ikaw ay agad na ipa-deport pagkatapos ng paglilingkod ng sentensya ng walang karagdagang deportation proceedings.
Ang business permit, permit to operate, franchise, o katulad ng sinumang tao, business establishment, o entidad ay kakanselahin din sa oras ng paghahain ng reklamo at matapos ang nararapat na abiso at pagdinig.
Pang-anim, saan ako dapat pumunta kung may reklamo ako tungkol sa isang establishmento na lumalabag sa 20% discount rule?
Ang lahat ng reklamo tungkol sa hindi pagsunod sa 20% discount ay dapat isumite sa kinauukulang LGU, OSCA office kung saan ginawa ang pagbili o kung saan naninirahan ang senior citizen, alinman ang mas maginhawa para sa huli. At sana, naibigan niyo ang aking video sa mga katanungan ng maraming senior, at muli please subscribe my channel at like and share, hit notification bell for new updates sa mga susunod kong video. Maraming salamat po.